Narito ng PTV Balita Ngayon. Nanindigan ang grupo ng mga mangingisda sa Zambales na ipagpapatuloy pa rin nila ang kanilang pangingisda sa bahagi ng West Philippine Sea sa kabila ng banta ng China. Ayon sa New Masinloc Fishermen Association, wala naman kasi silang nilalabag at ninanais lamang nilang makapaghanap buhay. Giit pa ng grupo, sakop ng Pilipinas ang naturang katubigan. Una nang napaulat na i-detain ng China Coast Guard ang sino mang manghihimasok sa kanilang binabantayang teritoryo. Kung sakaling mangyari ito, hindi anya ito katanggap-tanggap ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tiniyak din ng Pangulo na poprotektahan ng pamahalaan ang karapatan at kapakanan ng mga Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc. Sa kapapasok lamang po na balita, pinalawig pa ng Department of Agriculture ang importation ban ng sibuyas hanggang sa Hulyo. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, walang dahilan upang mag-import lalo't marami pang sibuyas sa mga cold storage facility at nananatiling mababa ang presyo sa merkado. Abangan niyo po ang detalye ng balitang yan sa mga susunod na oras. Samantala, inilabas na ng Pag-IBIG Fund ang 101.5 million pesos na pondo para sa pambansang pabahay para sa Pilipino program. Layo ng pondo na tustusan ang mga itinatayong pabahay ng gobyerno sa Bocaue, Bulacan. Itatayo sa 14 na ektaryang lupain ang multi-level condominium building na may tiglabing apat na palapag. Inaasahang nasa 1,000 pamilya ang makikinabang sa nasabing pabahay. Bahagi pa rin ito ng proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng disenteng pabahay ang mga Pilipino, lalo na ang mga mahihirap. Patuloy ang pagsisikap ng Administrasyong Marcos na maihatid ang abot-kayang produkto para sa mga mamimili. Patunay dito, mabibili pa rin ang 29 pesos na kada kilo ng bigas, murang gulay at iba pang agricultural products sa iba't ibang Kadiwa site sa Metro Manila. Magtutuloy-tuloy ang Kadiwa program kasabay ng pagpapalakas sa produksyon ng mga magsasaka. Layon din ito na matulungan ang mga maliliit na negosyante at matulungan ang mga consumer. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.